Lakas ng alon, no? Masubok lang tayo dito. Baka may naliligaw na talakitok dito banda. Mga ilang minuto lang. Oras tayo dito. Subok lang ba? Para baka sakali makachamba tayo kahit isa. Kaya mga master, dito lang tayo sa spot na to. Alright, ayan mga master. Doon tayo banda, update na lang. Dito na tayo. Alright, dito na tayo mga master sa spot. Ayan, gamit natin harvest lure. Kaso 1000 series lang yung dala natin reel. Sana walang masyadong malaking mamaw. Kumagat. Nakatamtaman lang. Hagis tayo mga master. Sana may katsambahan tayo mga. Oh, yan na. Doon. Dito mga master. Laban na. Laban na mga master. Laban na mga master. Laban na. Oh. Laban na ito mga master. Laban na ito mga master. Laban na mga master. Bigay mo na sa akin to. Ah. Bigay na. Bigay na mga master. Huh, nakaisa. Talakitok. Ayos, hindi na pinagbigyan. Laban na laban na. Ang bigat ng drag. Ayan, thank you Lord. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Alright, ayan mga master. Ang hirap ang tanggalin. Nakaisa oh. Ay, kulang isang kilohin to. May kasama pa to.
Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh, malambot na. Medyo tigasan na natin, drag. Yan. Hagis tayo mga master. Fish on. Fish on. Fish on. Yan. Yan. Sa mga master. Mga master. Fish on, padala natin talakitok. Laban na. Sabit sa damit. Ayan mga master, padalawa. Talakitok. Mga master oh. Medyo maliit-liit. Ano na. Alright. Nakakadalawa na tayo mga master. Hagis tayo mga master ulit. Ang dami dun oh. Laro sila ngayon.
A few moments later.
Alright mga master, try naman natin itong bisugo na ano, sibuyan takel. Baka makabihag din to. Hagis tayo mga master. Baka makabihag din ng talakitok. Dahil kakaibang kulay. Parang Yun na! Fish on mga master. Okay. Ah. Uy. Uy, anggok lagot. Hindi nabitas. Nanhook. Bumigay. Mayroon. Sayang. Sayang. Ang lapit na. Ganda ng hook nito eh. Bumitas.
1 hour later.
Di pa tayo mga master doon sa bandaron. Doon sa may nagatalunan. Hagis tayo dito mga master. Hagis tayo dito mga master. Baka nandito na ulit.
1 hour later.
Yan, hindi na tayo kinagatan pamula nung may nakawala. Ayan, update sa huli mga master, dalawa pa rin. Dalawa pa rin mamsa oh, ayan oh. Hey. Medyo malalaki na din mga master oh. Dalawa. Right, ayan mga master, hanggang dito na lang yung vlog natin. Hindi na nanagdag yung huli natin. Huli natin, dalawa pa rin. Ayan oh. Naka-unhook yung isa, kaya dalawa lang yung naland natin. Ayan mga master, maraming salamat sa inyong panonood. Kahit saglitan fishing lang. Ayan, maraming salamat. Ayan, salamat sa biyaya ng dagat. Ayan oh. Alright. Peace out. Bye-bye.